Ayon sa mga eksperto, maaring uh, kasuhan ng sedisyon si uh, Tatay Digong at uh, former Speaker of the House Pantaleon Bebot Alvarez sa kanilang sinusulong na Mindanao Republic na ialis ang Mindanao sa Luzon at Visayas. Grabe, ano? <laughs> Kakasuhan pala sila sa ginagawa nila itong uh, pagsusulong sa Independent Mindanao. Grabe talaga. <laughs> Talagang politika talaga to. At, uh, sabi rin ng mga political analyst, pag hiniwalay ang Mindanao ay magiging uh, puppet republic ang buong uh, bayan ni Juan Pasang Cruz dahil sa mga politikong hindi mag magkasundo sa nangyayari sa ating bansa, sa kanila, kanilang uh, mga interes na pangsarili, hindi para sa taong bayan, na lalo na kay Juan Pasang Cruz. Ang sabi pa ni Cong Bebot, eh, pag daw uh, naging uh, independent ng Mindanao, magkakaroon daw ito ng sariling passport dahil bansa na ito. Eh, ngayon daw, nangangalap sila ng kanilang mga, uh, mga kaalyado sa Mindanao, nagkakaroon daw ng pagpupulong para i-disseminate sa kanilang mga constituents, sa mga L G U, barangay, ang plano nilang ihiwalay ang Mindanao sa Luzon at Visayas. Tuloy na kaya ito? Ay, grabe talaga. Itong si Tatay Digong talaga nanindigan na wala daw nangyari sa Mindanao sa pag-upo pa lang ni Tita Cory noong nineteen eighty-six hanggang sa pagdating ni Presidente Ramos, Presidente Erap, Presidente G M A, Presidente uh, PNoy at Presidente na siya. Ay wala pa rin nangyari. Tapos ngayon tinutulak na itong Independent Mindanao. Sa pag-upo ni uh, P B B M at uh, naging uh, kalaban nga nila ito na dati nilang kaalyado sa politika, nagkaroon nga ng uh, Marcos versus Duterte sa <laughs> ganitong uh, nangyayari sa ating bansa. Eh, talagang tinutulak nila na maging uh, independent ng Mindanao. Sabi naman ng mga negosyante, eh, grabe, pag naging independent na ito, paano naglalago ang economy ng Mindanao kung magkakaroon din ng kaguluhan? At sabi din ng mga uh, dating uh, ex-military uh, diyan, magkaroon daw ng civil war, Pilipino laban sa Pilipino, dahil hindi nga magkakasundo. Eh, dahil sa Luzon at Visayas, eh, ayaw talaga nilang hihiwalay yung Mindanao eh. Eh, pero to si Tatay Digong, si Cong Bebot, talagang sinusulong nila na panahon na raw para mahiwalay ang Mindanao at magkaroon ng uh, independent uh, Mindanao Republic na kalaunan daw pagka ito'y natuloy ay magiging bansa na at kailangan ng uh, kumuha ng passport. Halimbawa, galing ka ng Luzon, ng Visayas, bago ka makapunta sa Mindanao, ay kailangan mo pa ng passport. Eh baka na sa susunod ito, may visa na rin. <laughs> Grabe talaga yung politika sa ating bansa, no? Ano kaya ang mangyayari ito do? Magkakaroon kaya talaga ng uh, pagbabago nga kung sakaling uh, may uh, separate nila yung Mindanao sa Luzon at Visayas sa pamumuno ni Tatay Digong at saka ni Cong Bebot Alvarez. Ako po si Papa Quen na dito sa aking channel. Patuloy po ako magmimira magmamatyag kung magiging uh, independent nga ang Mindanao sa ating bansa.